Kain ka ng kain ng shirataki rice pero puro naman pala flour yung shirataki rice na nabili mo online. Wala din kwenta yung diet mo kasi para ka lang din nag-regular rice. So nabasa ko to kanina lang and for me applicable to sa ibang brands ng shirataki rice, especially yung mga mura na bibili dito sa shop. Before ako mag-try kumain ng shirataki rice, nag-research muna ako kung ano ba yung mga brands na dapat iwasan or kung ano yung brand na dapat bilihin. At eto nga yung nalaman ko. Mostly sa mga shirataki rice, especially yung mga mura ngayon, gumagamit sila ng flour as one of their main ingredients. So basically, para ka lang din kumain ng regular rice dahil katumbas nun is same lang din sa calorie or sa carbs na pwede mo makuha sa regular rice. At ito yung isa sa mga reasons kung bakit sobrang mura yung mga shirataki rice na binibenta nila. Pero hindi na ako magda-drop ng brand ha. Pero don't worry dahil meron din namang mga honest brands dyan na talagang legit yung mga binibenta nilang shirataki rice at gawa talaga sa konjac. So ang konjac is ganyan siya and para siyang singkamas at ito nga yung ginagawa nilang shirataki rice. Ang problema lang is medyo may kamahalan talaga yung mga ganitong klaseng high quality na shirataki rice. Baka magulat kayo dahil sobrang laki ng price difference compared nga dito sa mga trending or sa mga sobrang murang shirataki rice na binebenta online. So yung ginagamit kong shirataki rice until now is available sa mga mall, pero alam ko meron na din silang shop online. Try ko silang hanapin dito para malink ko sila. So kung mahilig kayo sa mga shirataki rice, hindi sa pinag-overthink ko kayo, pero i-check nyo din yung mga main ingredients ng shirataki rice na kinakain nyo. Dahil baka nabudol na din kayo at baka naman puro flour na lang yung kinakain nyo, which is same lang din ng effect ng regular rice. Baka 2026 na hindi pa rin kayo pumapayat kahit na puro shirataki rice ang kinakain nyo.